Oh, manhid, Cheska. Ang tanga-tanga mo naman! Sabi hindi ko nga sinasadya. Ano hindi sinasadya? Alam mo naman natin dalawa yung sinasadya mo eh. Ay, hindi. Sabi hindi ko nga sinasadya. Ouch! Oh my God! Oh my God, Jenny! Oh my God, ang poor mo talaga. Ew.
Hoy, anong ginagawa niyo dyan? Itigil niyo yan.
Sino ka para pagsabihan, okay? Kaya na nga, bestie. Kaya nga, mga poor.
2 months later.
Tara na nga, bestie. Kasi naano ko noon, oh. Na, lalo. Tulong! Tulong! Asan kami? Tulong! Tulong!
Narinig mo ba yun?
La, oo, narinig ko din.
Tara!
Jenny, tulungan mo kami.
Tara na!
Alam, asan yung kinidnap namin?
Maraming salamat sa inyong pagtulong sa amin.
Walang anuman yun, Cheska at Mira. Alis muna ako.
Sige. Sana mapatawad mo kami sa aming mga kasalanan noon sa iyo. Yung nangyari pala dati. Oh my God, Jenny! Ah, sige, papatawarin ko na kayo. Talaga ba? Oo. Sam, pinatawad ko na si Cheska at Mira.
Ah, mabuti yan.
Na sila, kahit ang sakit ng ginawa nila noon.
Okay lang yan. Ang mahalaga ay nakipagsundo kayo.